Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang K K K by Jeng and Otep. At si Otep po ay nasa loob ng bahay dahil maliit naman ang aking cooking area. Wow, cooking area talaga. Ang ating lulutuin ngayon ay isang napakasimpleng merienda. Wow! Na talaga namang patok sa masa. <laughs> Alam agad kung patok o hindi. Ayan, ang ating lulutuin po ay puto cheese. Oh, pero yung pag puto cheese, hindi ilong cheese, Daddy D. <laughs> Si Daddy D po ang nasa likod ng ating camera. Ah, si Daddy D. Pero ang gagamitin natin ay ang pancake mix na. Ayan. Para hindi na tayo mahirapan magsukat-sukat. Ganon din naman actually ang ating mga sukat-sukat kapag ginawa natin yung harina na normal na harina. four hundred grams ito na pancake mix. Pero salain pa din natin. Yan, para matanggal yung buo-buo. O, diba? Dito tayo sa outdoor. Dahil napakaganda ng ating panahon ngayon dito. Mahangin. Pero mainit-init din ang singaw. Yan. Dalawang pouch ito. Na tig two hundred, kaya four hundred. Salain natin. Yan. Kasi ito, karaniwan, ang mga pancake mix, may mga buo-buo yan. Okay lang yan kung pancake lang talaga ang ating gagawin. Di naman masyadong sensitive. Wow, <laughs> sensitive talaga. O, di ba nawala rin? At least, naging pino. O, di ba? Yung isa pa. Gawin din natin. Ayan. Tayo ay nasa ilalim ng puno ng buli. Yung malaking buli na ginawa naming walis na medyo matagal-tagal ding ginamit. Pero talaga namang pag nagwalis ka naman ng walis ng buli, nako, sasakit ang iyong <laughs> kilikili sa bigat. Isama na rin natin ang ating baking powder. Ayan. Isang teaspoon lang yan. Eh, actually, two teaspoon pala. Sorry. two teaspoon. Dalawang kutsaritang baking powder. Ayan.
Ayan. Mahangin nga lang guys. Talagang grabe yung hangin. Ang lakas ng amihan dito sa labas. Pero mas masarap pa rin dito. Ayan, parang medyo madami tong ating gagawin. O, diba? Ayan, umusod po tayo ng bahagya kasi tinatamaan na ako ng ano, ng liwanag ng araw.
Silaw.
<laughs> Masyado namang napaka-cute ng aking reflection. Wow, gumagalaw-galaw ng gano'n daw sabi ni Daddy D. Ayan, idagdag na natin ang ating dalawang itlog. At ang ating dalawang kutsara na mantika. Ayan. Halu-haluin natin. Tapos isabay na rin natin ng unti-unti ang ating tubig. May isang cup tayong tubig dito base sa sukat ng ating sukatan ng pancake mix. Ayan, bawat pouch niya kasi ay one half cup. Kaya meron tayo ditong one cup. Tingnan natin. I-mix lang natin hanggang mawala yung mga lumps. Kailangan walang buo-buo para perfect ang ating puto. Alam nyo ba guys, ayaw ng YouTube ng salitang puto. Hindi niya yan talaga tinatanggap as a title. Ayaw ni YouTube. Hindi ko rin alam kung bakit. Dahil siguro may resemblance na isang letter lang papalitan doon sa isang word na ayaw ng YouTube.
Asawa.
Ayaw niya yun.
Yung asawa niya yun.
Yung asawa ni Puto. <laughs> Nakakamiss si Puto. Speaking of Puto talaga. Nakakamiss si Puto. Yung aking muning. Yan, oh. Tanggalin lang natin yung mga, ano, mga buo-buo. Haluin natin. Ayan, guys! Perfect ang texture. Wow. Perfect ang texture. Tapos, ayan, kung makikita nyo, nakaready na ang ating mga puto molders here. May mga mantika na rin. Tapos, habang gumagawa tayo ng ating butter dito, ay nagpapakulo na rin naman ako ng mga ng tubig doon sa ating steamer para mabilis. Kaya isasalin ko muna, iset up ko muna dito yung ating butane para makita natin yung pagsasalin natin dito sa ating mga molders. Yan, okay na okay ang texture niya. Sana ma-perfect!
Yan guys, isalin natin dito para mabilis nating maisalin sa mga molders. Kasi pag ito, baka tumapon-tapon pa. Isalin muna natin dito. Or any pitchel, kasi ito mini pitchel naman to eh. Pwede nating i-ano dito. Isalin. Okay. Huwag nating punuin kasi umaalsa to. Ganyan lang. Hindi ko alam, baka umalsa pa yan. Yan. Huwag sobrang siksik. Parang madami yung aking molders. Feel na feel ko kasi mapupuno. Mm. <laughs> Nagkakagalit yung mga papi. <laughs> Yung mga tuta ko sa lapag, nagkakagalit pa eh. <laughs> Ayan, nagingir-ngiran sa baba. Ayan. Ayan. Aba, mukhang sakto siya dito ah. Aba, mukhang magsasakto ah.
Meron pa naman. Meron pa dito sa lagayan.
Hindi, sakto nga siya eh. Oh. Sakto. Ipuno natin dito sa medyo konti, yung tira. Ay, meron pa. Sa sunod na salang na lang to. Meron pa pala dito. Sa sunod na salang na lang yung isang yan. Ito ay isalang na natin sa ating kalan na kumukulo naman na yung ating tubig. Isalang na natin ito, kumukulo naman na. Ayan, ito na ang ating tubig. Kumukulo na, ayan, kulong-kulo na. Kailangan merong damit or ito katsa, lampin.
Para?
Actually, lampin ito.
Para?
Para hindi mag-moist kasi dito babagsak yung tubig niyan kapag umangat.
Hmm.
Oh, at least masasalo ng ating lampin.
Tataka ako ba't may lampin pa eh.
Kaya nga, itinatanong ni Daddy, di bakit nilagyan ko pa ng lampin? Pag nagpuputo talaga may lampin. Para hindi maano. Maikli lang yung time ng pagluluto na to <laughs> dahil ito ay ang pancake mix nga. Anak, Tep! Halika. Seven minutes timer. Ano, naglulundagan na yung aking mamuning. Akala nila kakain na sila. Seven minutes timer. Starts mo na. Start mo na. Start mo pa lang. Okay. Ayan. Tapos habang nagta-timer tayo niyan, ay hihiwa naman tayo dito na hiwa-hiwain natin ng maliliit yung ating cheese.
Iwa-iwain naman natin ang cheese. Uy! <laughs> Lakas kasi ng ating hangin, guys. Yan, tinakpan natin ang ating kalan kasi talagang napakahangin. Hiwa-hiwain lang natin ang ating cheese ng ganyan kalalaki. Tapos after seven minutes, ilagay natin sa ibabaw. Pero maglagay tayo ng walang cheese. Kasi si Tatang ayaw ng cheese. Yan, mag-iwan tayo ng mga walang cheese. Okay. Pwede na yan. Ayan.
Three, two, one.
three, two, one. Okay. Tot, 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 tot. Ialis muna natin. Hinaan natin ang apoy. Kasi bubuksan natin. Ayan. Huwag na pala natin to alisin kasi baka mamatay ng tuluyan. <laughs> Di ba may pantabon tayo? Ayan. Ilalagay kasi natin yung cheese.
Tapos na ba?
Oh!
<laughs> Paano pa natin ilalagay yung cheese?
Ito na yata yan eh.
Luto na!
Lumaki na! Lagyan pa rin natin kasi nga ay over ang lagay ko. Oh no! Over yung lagay ko! Ang cute! Kaya lang nag-over yung lagay ko. Dapat pala kalahati lang, no? Ay, sus Mariosep.
Kulang pa nga. Dapat pala pinuno mo.
Wah, wah, wah.
Oh.
Dapat pala kalahati lang.
Okay lang yan.
Dapat pinuno mo eh para dalawa agad eh. Hatiin sa gitna.
Pero ang laki! Nagtabingi nga lang kasi nga. Ay, alam ko na, tabingi siguro yung apoy. Tabingi yung apoy na to, Dad.
Yung apoy pa talaga tumabingi. Baka yung kamong steamer mo ang tabingi eh.
Hindi, yung apoy. Ay, pero magkakaiba ng side eh, no?
Hmm.
Ayan, ibalik na natin. And another, takpan ulit natin, guys. And another four minutes. Or three minutes na lang kasi iluto na eh.
Hmm.
Palutuin na lang natin yung ano, laksan ulit natin.
Three minutes. Buksan ka na?
Ayan, <laughs> paluto na lang natin yung cheese. Pero hindi ko alam bakit nagtabi-tabingi siya. Siguro talagang sa hangin or something. Hindi naman tabingi yung kalan eh.
Buksan ka na.
Baka yung lamesa mo sumasayaw.
Tabingi.
Timer ka na?
<laughs> Yung mesa malamang.
Suma sumasayaw yung lamesa mo. Binu, binu, binubunggo ng mga aso sa ilalim mo.
Sumasayaw yung mesa, binubunggo-bunggo ng mga aso. Basta maraming factor kasi dito sa labas ng bahay. Pero kung wala tayo sa labas ng bahay, hindi yan, ano, hindi yan tabingi. Pero wow, alsadong alsado at luto na. Ilan na lang? three minutes. Uy, kanina pa ako nagdadaldal. <laughs> Hindi mo pala in-start.
Dito na ko, oh.
<laughs> Ayan, yung apoy nga siguro talaga guys ang dahilan kasi kung makikita nyo, sobrang likot ng apoy. Ayan, hindi siya nagpapantay, paikot-ikot kahit may tabing. Kasi umiikot yung ah, hangin. Ayan, sobrang lakas ng hangin kung makikita nyo. Ayan, ang lakas ng hangin. Sumusunod yung apoy, kaya siguro nagtabi-tabingi din. Kasi wala namang ibang reason para magtabingi yan eh. Ayan, lumagpas na nga tayo ng three minutes siguro dahil bago na timer ni Otep ay nag-umpisa na. Ayan, patay na natin yung apoy. At silipin natin. Palagay ko nalusaw na yung cheese.
Ah, tara, tara, tara.
Kasi quick melt yung binili ko eh.
Lusaw talaga.
Tada!
Lusaw na, lusaw na.
<laughs>
Yung iba man walang cheese.
Asan na yung cheese?
Nagtambling.
Hindi, wala kay Tatang talaga yung walang cheese.
Nagtamblingan yung mga puto.
Nagta- <laughs> Putong tumambling. <laughs> Bakit ganon? Hindi maka-perfect ng ano. Hindi talaga maka-perfect ng ano dito sa labas. Pero tingnan natin ha. Tingnan natin ang lasa. Grabe naman yung angat. Grabe yung angat niya, oh. Ang dami nang nalagay ko. Dapat pala konti lang. Oh, pero ay nako, ang sarap na to. Kuha kang kutsara, be. Nakaangat siya, oh. Kaalsa-alsa, ay. Oh, kaplapi man.
Fluffy ah.
Ba't ganun? <laughs> Kalaki-laki ng puto ko. <laughs> Kasi nga talaga, guys, sobra. Sobra siya sa isang lalagyan. Ang fluffy. Ang fluffy niya, oh. Dapat pala talaga ano lang. Grabe ang pagka-fluffy niya. Kainit pa kasi eh. Grabe, parang cake. Parang cake, nakakatuwa. Kaya lang, ba't nagtabingi? Pero, pero fluffy naman siya. Kasi nga, kaya nga siguro tabingi rin. Isa pang reason, sobra siya.
Tikim nga.
O, eh, naka-excited na si Otep. Tawagin mo si Lolo. Sabi mo may puto tayo. Dali. Hmm. Grabe, ang laki. Nakakatuwa naman to. Kaya lang, nagsobra-sobra talaga. <laughs> Ay, nako. Nakakatuwa. Ayan, guys. Sinalinan ulit natin yung iba kasi may natira pa namang konti. Pero, tiko-konti na talaga to. Testingan natin kung anong mangyayari.
Okay ah.
Tang, halika na, Tang! Umalsa ng todo-todo, Tang!
Ay katang, kain na.
Maraming baking siguro, no?
Marami na sigurong baking. Pero hindi naman siya ano.
Kain na.
Yan, oh.
Ayan. Hindi na natin to lalagyan ng cheese dahil wala ng cheese.
Lambot naman eh.
Ay, meron pa palang konti.
Yan ang cheese, you know.
Ayan. Pero ito, ano natin?
Mm.
Tingnan natin.
So, dito yung may cheese.
Ano, Tang? Yung, Tang, yung walang cheese, Tang. Baka may cheese yung nakuha niyo.
Hmm.
Wala.
Yan, mainit.
Lasang cake!
<laughs> Lasang cake.
Lasang cake, no?
Ang tawag dun?
Sarap!
Cheese.
Lasang cheesecake na. Ano, Tang?
Literal na cheesecake.
Ang lasa, Tang.
Maganda, hindi masyado matamis.
Hindi nga, Tang.
Mm.
Parang ano,
Kasi hindi ko na siya dinagdagan, Tang, ng asukal. Yung iba, dinadagdagan ng asukal. Ito hindi ko dinagdagan ng asukal, guys.
yung ano lang.
Sarap yung may cheese.
Ang sarap! Another merienda recipe na ang bilis-bilis gawin <laughs> pero ang sarap. Hmm? Gumagalaw talaga yung apoy.
Malaki lang nagawa niyan.
Nakakatuwa, Tang. Hinalahati ko. Ay, hindi. Actually, lagpas kalahati kasi eh.
Hmm, kaya pala.
Umalsa ng todo-todo.
Sabi ko niya, no, magandang tumalsa.
Sa baking nga siguro to kasi yung double action to eh. Na baking. Grabe, tingnan nyo naman guys kung gaano, kung gaano ka fluffy.
Ay mo, Amazing!
Oh!
Ano ba yung nag-wiggle-wiggle?
Ito na magluluto.
Hmm, nagwi-wiggle-wiggle.
Hmm?
Puto tsaka kutsinta. Nagluluto daw sa nanay mo dyan eh.
Hmm.
Nga, Tang, di ba?
Meron nga siyang steam, steamer na.
Di ba ano natin to, Tang? Anong negosyo ni nanay to sa ano, sa mga school? Tingnan natin, tingnan natin. Ang loob, kung gaano ka fluffy.
Hmm.
Oh, tingnan nyo naman. Oh. Oh, parang cake.
Parang cake.
Di ba? Carb. <laughs> Sarap. Mm, namatay.
Isa pa.
Oo naman.
Hindi na kauta.
Parang sa hangin.
Namatay, Tang.
Ito walang ano siguro to.
Ay, ay, namatay, Dad.
Mm.
Walang cheese.
Yung walang cheese, Tang. Hindi ako naglagay ng cheese yung iba to, oh.
Mm.
Ito, wala siguro.
Sarap.
Kasi hindi yan kumakain si Tatang ng cheese, eh. Ay, iba, walang cheese talaga. Si Otep naman, mahilig sa cheese, kaya may cheese. Sarap! Mas masarap yung pancake mix pala. Masarap gawin ganito. Eh, konting effort lang naman, oh.
Pancake ba kaya?
Pancake mix lang to, Tang.
Maganda eh.
Parang malaking pancake lang.
Ang sarap niya. Compare sa pancake.
Hindi man siya
Naging puto cheese siya. Naging puto. Mm, di ba? Hindi man pang negosyo ang itsura. Hindi perfect ang <laughs> itsura.
Pang negosyo naman lasa.
Ang lasa! Suabe talaga. Mm, sarap. Sarap. Sakto lang yung ganun. Na maraming, na anong baking kasi hindi man siya pumait.
Mm.
Sakto lang kasi naging fluffy talaga. Masyadong malaki lang yung lagay ko. Dapat siguro susunod, medyo liitan ng konti. Tingnan natin ito.
Ilang minutes na yan?
Kaya lang namatay yung apoy niya kasi naubos yung butane.
Mm.
Maganda na.
Ayan! Nasobrahan naman ng konti yung
<laughs> Mini to mini.
<laughs> Mini naman, aray. Mini naman to ngayon.
Yung kanina, jumbo yung kanina eh.
Ay, nako, talaga naman, oo. Pag, pag hindi talaga totoong chef, hindi matansya.
<laughs>
Yung kanina jumbo, ito naman mini puto. Ah, pero talagang ka-perfect ng ano, oh, mainit lang talaga.
Ah, ayun ang laki ng puto talaga eh.
Ako.
Pag pang negosyong <laughs> ano lang tang. Yan, oh.
Hindi kaya naman kalaki talaga yun.
Oh, ganyan na lang siya kalalaki.
Kumpara mo yung kanina.
Kapal-kapal naman ng konti dyan.
<laughs>
<laughs> Ang laki-laki naman kasi nung kanina. So, ito mini naman siya ngayon, oh. Oh, diba? Okay, oh. At least, ay hindi namin na nalagyan ng cheese eh.
Ay, kutsinta, yung kutsinta para rin ng pag, ano, no, anong ingredient niya.
Kasi konti na lang yung cheese. Hindi ko pa, aaralin ko pa ang kutsinta tang. Pero lulutuin ko rin yung kutsinta.
Yung kutsinta, pagka medyo naparami na nun, medyo pumapait-pait din yun eh.
Lihiya. Lihiya naman yung tang, yung pumapait. Lihiya yon.
Mm. Yung nagpapakulay.
Yung nagpapakulay. Hindi, saka yung parang nagpapapait siya. Hindi ko alam kung ano kasi ang
Sarap din yung, ano, yung kutsinta.
sarap din yun eh. Pero ka-fluffy talaga. Kahit maliit siya, sobrang fluffy.
Halong minyog.
Talagang ano lang siya. Mini lang to ngayon ang nagawa ko.
Ano araw pag may birthday ka na.
Sobrang kamini <laughs> naman.
Hindi ko nung araw pag may birthday ka na ay nanay mo yun ang
Parang bite size na lang to ah.
Tango! Bite size tango!
ang niluluto niya.
Ayaw nyo na?
Kaya na ako makapon mamaya. Hindi na ako ng tinapay na
Hmm.
sana.
Katuwa. Oh, diba? Nakakatuwa. Hmm.
Ayos.
Ganyan eh.
Ah.
Nagkaroon ng ilang pirasong puto. Ayan, successful ang puto natin kahit hindi masyadong successful ang itsura. <laughs> Pero sa lasa at saka yung fluffiness talaga. Na perfect naman natin. <laughs> O, di ba, Tang?
Yung maliit ang sabor yan.
Sige nga, Tang. Testingan mo, Tang. O, di ba, Tang?
Ay, malam malambot din.
Malambot din yan, Tang. Fluffy din.
Wala akong siksik eh.
Ayan po, maraming maraming salamat sa patuloy na sumusuporta sa aming mga channel. At happy happy birthday po kay Tita Lottie. Happy happy birthday po.
Happy birthday po.
Happy birthday po sa lahat ng mga December celebrants.
Ah,
Ayan, maraming maraming salamat po. Bye.
Bye.
<laughs>